あと、これと。
Diyan! Ito si Papi ay gagawa ng avocado
あ、お、
para sa kanyang obento bukas.
お、綺麗な、綺麗だな。綺麗。お、
Ito na ang avocado. Last ng avocado si Papi. Yan. Habang nagluluto ng adobo. Habang nagluluto ng adobo. Ulam din namin ay adobo.
落ちた。
Ayan, nagluluto siya ng adobo. Tapos, ayan naman. Napakito. Sarap. Habang ako dito sa gilid ay nagluluto ng adobo. Ako muna outfit ngayon. Pag Sunday, ganito kami. Nagluluto na ako ng para hanggang kinabukasan na ulam namin. Tapos ayan, para sa baon niya bukas. Luto na, uh, hindi man luto, ano man tawag doon? Nagpe-prepare na siya para sa kanyang obento. Ano ba obento ba yan? Para sa kanyang babaunin niya bukas. Napati. Avocado ski naman eh.
誰は
Papi, ne, avocado ski ne.
あんまりかな。
Hmm. Baon niya. Papa no asta no. Ano, moti ko no. Ne. Tapos may upo pa pala kami, oh. Upo. Ang upo. Bukas iluluto ko to. Sinigang na upo. Ne, papi. Sige tayo. <laughs> Upo, upo.
オッポっていうのこれ。
So, upo. Eh, これはね、あの、これフィリピンupo. Ang laki ng upo dito. Ano ba ito? Sa Nihongo nante, no?
わかんない。日本はわかんない。
Hmm.
あんまりないから。
So, ano? Sinlaki ng mukha ko. Upo. Ang upo ba?
なんて言うんだい。ゆ、夕顔っていうのかな。
Upo. You go.
うん。
Kahit pa konti-konti lang ganito, mabidyo ako lang siya. Meron na kami i-upload. Pag sabi ko nga, pag dumami na yung views niya, saka ko, niya, saka ko sasabihin sa kanya na YouTuber na siya. Sa ngayon, basta magitong video, video, video. Sabi ko lang, pinapadala ko yan sa Pinas. Okay, papi? Okay, yan lang muna for today.